Totoo naman na ang pinaka masaklap na ginawa na itong si Sara Duterte ay yung pabagsakin ang credibility, ang imahe ng Office of the Vice President. Grabe, no? Matindi. Sobrang layo ang ginawa ni Attorney Leni Robredo kumpara sa, sa pamumunong ito na itong si Sara Duterte. Ano nga ang term ng mga netizens? Binaboy na itong si Sara Duterte ang Office of the Vice President. Kung gusto niyo pong babuyin ang sarili niyo, katulad ng ginagawa niyo sa Davao, binaboy niyo ang Davao. Alam, alam natin lahat yan. Kung gusto niyo pong babuyin hanggang, hanggang kailan niyo gusto ang, ang sarili niyo, go ahead. Pero dinadamay niyo po talaga ang ahensya, ang Office of the Vice President, pati na rin ang, ang DepEd. Napakahirap ibangon uli niyan ng bagong DepEd Secretary halimbawa. Paano, paano pa magtitiwala? Ah, napakahirap ng pagkatiwalaan yung mga opisyalis na yan halimbawa. Na karamihan kasi ay naging kadikit na itong si Sara Duterte. Karamihan kasi ay hinakot pa niya mula sa Davao. Ganyan po ang nangyari. Nakakalungkot, totoo. Nakakalungkot, nakakadismaya. Yan po ang tinuran din na itong si Attorney Barry Gutierrez, ang, ang former spokesperson ni Attorney Leni Robredo. Dahil nga sa nadidiskubre ng ginagawang investigasyon dyan sa Quadcom. Matindi. Nakakalungkot na ganito na ang nangyari sa O V P ngayon. Expressing concern over the development surrounding the inquiry. Yon, yun ang totoo. Yan kasi po talaga ang totoo. Na sobrang baba na ang tingin ng mga kababayan natin sa Office of the Vice President na inangat ng todo-todo sana ni Attorney Leni Robredo. Hmm. Paano pa makakabawi yung susunod, yung susunod halimbawa na Vice President na, na mamumuno nga sa O V P? Napakahirap. Ang daming problema na maiiwan etong isang ito. Alam natin, ma-, medyo, medyo mahaba-haba pa ang ilang taon pa rin na, na nasa pwesto etong si Sara Duterte. Kaya mabuti pa talaga, minabuti na talaga, or mas mabuti na na na-discover na etong lahat ng ito para hindi pa, hindi na lalong lumala. Antindi, antindi po ng ginagawa na itong mga ito. Doon pa lang sa, sa mga signatories ng, ng mga resibo at mga acknowledgement ng mga gastos nga, ng mga expenditures nga ng, ng Office of the Vice President at DepEd, mantakin mo. Mag-isip ka ng mga pangalan na hindi naman talaga existing. No wonder, kasi nga, sanay na sanay etong si Sara Duterte sa kalakaran sa Davao. Kung natatandaan niyo po yung eleven thousand na, na ghost employee, o di ba, pinasasweldo nga naman. Saan napupunta yung sweldo nung eleven thousand na yun? Ay napakalaking pera din yun nun. Yan po ang classic example kung gaano kalala itong mga Duterte. At ang nakakapagtaka lang talaga, paanong meron pa rin kayong nabubudol? Paanong nabubudol pa rin kayo ng mga diehard? Good luck!